Idol, panoorin natin tong tira ni Efren Bata Reyes dito. Cover po siya sa 9. Cover po yung 1 sa 9. Ito yung target ball. At itong si Efren Bata, porsigidong papasukin yung 1.
三颗星。
Gamit ang isometric.
一二三，哎呦！
Panoorin natin kung papasok. Ito na. Ayun, pumasok po mga idol ba? Yan, si Efren Bata Reyes, the Magician. Mga idol, panoorin nyo naman yung tira ni Rey Bata Reyes ng Alta. Tignan nyo po, may hawig po, kaparehas ng tira ni Efren Bata. Pag naipasok niya yan mga idol, panalo na siya. Nai-cover yung pamato sa ilalim ng butas ng banda. Kaya nakatago po siya. Kaya ito gagawin niya. Magtitres banda siya gamit ang tatlong banda pabalik doon sa butas. Tignan natin. Ito yung target ball. Let's find out and watch this. Ito na. Oh!